Yan, good morning. Nasa Mega Dike po kami ngayon, no? Si Papa Mons T V, yan, no?
Shout out kay Moto Palaboy. Good morning sa inyo mag-asawa.
Ayan. Oh, pasyal na kayo dito sa ano, Mega Dike, Dampalit.
Ayan o.
Ayan, ayan, ito ang alaga ni Papa Mons, oh. Ang kanyang birdie birds.
Ayaw mo na.
Nagpi-free fly si Papa Mons dito, oh.
Meron doon ano, Macau.
Meron?
Puntahan nyo ngayon.
Ah, pasyalan.
Eh, dyan na. Nandyan yan.
Ah, pasyal tayo dito, ah. Parang gumagala. Wow, dami ko.
Ang dumapo.
Yan. Good morning sa inyo, Kamega Dike Dampalit. Ayan, oh. Sila kuya nagpapalipad ng Macau dito sa Mega Dike. Ayan, oh. Ah, hello. Hmm. Wow. Oops. Hmm. <laughs> Walang madapuan, kawawa naman siya.
Ang dumapo eh.
Hmm. Ayan, oh. Ah, galing ah. Ayan, oh, Madam Melita Lim. Ayan, oh, madaming Macau dito ngayon, oh. Hmm. Oh. Ah, meron silang ano, G P S. Naka-G P S po sila. Hmm. Ayan. Ah, may tatanong lang ako kay sir. Oh, yeah, Kuya Danny, may nabibili pala nito dito, oh.
No, yan.
Yan, oh.
No, yan.
Para nahahasa kasi yung kuko nila, no. Ayan, oh. Ayun, oh. Makbay pa kay Scarlett.
Blue and gold Macau.
Asan yung nagbe-bird watch? Ah, wala. Saan kaya nila kung ano?
Yun, oh. Um, Melita, good morning. Dito po tayo sa Mega Dike. Yun, oh. Hi. Hi. Kamukha ni Rian, oh. Paring Rick, meron dito, oh. Ricky Gop. Good morning. Ngayon, G P S nila, oh, ganda, oh. Yan, natsyempohan po natin sila nagpi-pre-fly. Paaraw muna, mga kaibon.
eighty eighty-two.
Kaya Danny, pasyal ka dito, oh. Sa Mega Dike. Natsyempohan namin tong mga nagpi-pre-fly ng Macau. Dito, baka pwede ka makabili sa kanila nito. Tututong tungtungan.
Ayan, bahala.
Ano tawag dyan, kuya? Sa tungtungan na yan. Pinaka-perks yung pangasa. Ayan, oh. Ah, babae itong isa. Babae itong isa, yung isa lalaki.
Ano
Hmm? Gusto na magpaasawa nito, oh. Ready to breeding sila ngayon, ah. Sir, thank you, sir.
Sige po.
Yan, si Madam Aubrey, tuwan-tuwa. Oh.
Kausapin mo nga yun kung kaya mo.
Hmm.
Kausapin mo nga.
Ayan.
Taas ah. Taas ah. Sa ayaw yung
Ayun.
Yung dalawa, hindi naghiwalay, no?
Mm.
Pagod. Maganda yung pagbabae.
Tabi na, kamay mo. Saring migratory bird po. Oh. Hindi ko alam kung ano tawag dun sa itim yung likod, tapos puti katawan, matangkad, parang tikling. Yun ang naliligo. Hmm. Ang gaganda. Siyempre, yung Macau nandito. Uwi na sila. Okay, bye-bye. Kami naman po ay maghanap na ng ulam. Thank you. Subaybay nyo lagi, MOTO Palaboy. Ang pet ni Papa Mons T V.
Ito hindi nalilipad kasi yung kanya yung pakpak.
Ayun, may bago pa siya eh. Bago pa. Baby pa. Ito, Papa Mons T V. Yan po. Ayan. Sarap dito kung gusto niyo lang magpainit. Malilibang pa kayo sa mga migratory bird na dumadayo. Napakadami. Lalo na tong si...
Forma na naman ah.
Ano pangalan niya, Papa Mons?
Si R M.
Si R M, oh. Ayan, oh.
Saka si Suga.
Suga!
Si Jungkook.
Ay, si Jungkook nakatago. <laughs> Ah, ano pala, fans pala si Papa Mons ng B T S. <laughs> Ayan po.
Eh, ano, nasa na yung dala nyo? Nabili?
Eto.